An, mga idol, ang mga gulayin sa amin, oh, nyugnyugan. Ganda po, oh. Ganda, buong buo pa. Ayan po si Team Paris, oh. Yan po ang aking kasama ngayon dito sa Nyugan, mga idol. Nangunguha po kami ng gulayin. Yan, wala po kaming kuan ay maiulam. Ay uso po dito yan sa Linang ay gulayin, nyugnyugan. Ayan po, oh. Sarap po niya, ginatan. Yan, mga ganito ang mga pang-ulam namin ay puso. Kaya po, may puso ako.
Mga idol, puso.
Puso, yan oh. Saka yung bayoko. Bayoko po yan. Dalawang puso, isang bayoko.
Nadali ka ng bayoko eh. Isa pa lang.
Ito po mga idol, ang aming sinasaka oh. Yan, kaunting nyugan na sinasaka namin. Ito po yan. Mabababa. Kami po ay naandito sa nyugan, nangunguha po kami ng gulayin para pang mamayang hapon ay di ulam namin, mga idol. Kasama ko po si Team Pares, kaming dalawa. Ayun po siya sa unahan, ayun oh. Ayun po, nakadilaw yan oh. Si Team Pares po yan. Ito po puro gubat talaga oh. Puro gubat po yan oh. Nangunguha po kami ng kuan, kung ano makukuha ditong pang-ulam. Puso. Ang ganyan. Tapos ay kami namamayoko. Pag may nakuha ang bayoko ay di kasama na rin. Kahit nyug-nyugan po, kasama na. Kahit langka, kasama na po yan. Naghahanap po kami dito sa gubat. Mga idol, andito po kami ngayon sa Nyugan po. Kami po ay nangunguha po kami ng gulayin. Ito po ang gubat dito mga idol. Ayan po oh. Ayan. Ganda po ng kuan dito. Sapa mga idol. Ito po, sapa po yan oh. Pababa po yan mga idol. Ito po, oh, yan. Sapa po yan. Ayan po yung aking kasama oh. Si Team Pares. Ayan po mga idol. Kami po ay nangunguha dito ng gulayin.
Ganda po ng sapa dito, oh. Linaw ng tubig. Ayan po, oh, naagos, mga idol. Dito lang po yan sa amin mayroon sapa na ganito po, naagos, oh. Ang ganda po, oh. Nababa po ako ngayon dito sa sapa. Yeah. Ito po, oh, ganda po mga idol, oh, may talon, oh. Ayan. Dito po kami ngayon. Nyugan. Ayan, oh. Bilis po ng anod ng kuan, tubig. Oh, mga idol, oh, ganda, oh. Ganda ng sapa dito, oh. Ay, nilagyan ng ano ay, talod. Ganda, oh. Ang dire-diretso ang tubig. Madilim na po dito, oh. Gabi na sa gubat. Gabi na po mga idol, oh. Mga punong kahoy.